Ah, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome. Sa video na ito mga master, ang aking i-share sa inyo ay kung paano mag-timing ng, at, ng ating makina mga master sa karayom. Lalo na ito mga master sa ating makina kapag nagkakaproblema tayo sa paglalaktaw ng ating tahi, napuputol yung ating sinulid, nababali ang ating karayom mga master. So dahil wala sa wala na sa timing, so kailangan natin i-timing ang ating mga ating uh, makina mga master. So ayun po, panoorin niyo po itong video mga master at subscribe na rin po kayo mga master. So ito yung ating uh, makina mga master. So ito naka-screw kasi yan. So kailangan natin tanggalin yung mga master yung mga nandito. So itong tanggalin natin itong ano. So siyempre dapat unang tanggalin mo mga master, baka ka naman madisgrasya, tanggalin mo yung karayom. So luwagan natin natin dito, dito naka-screw yan. Kailangan natin gumamit ng tools mga master ng flat screw. Ayan. So ito, tang una natin tanggalin karayom kasi baka tayo ay madisgrasya. So yan po ang unang gawin natin mga master kapag tayo ay nag-ayos ng makina. Lalo na sa ganitong pagta-timing. Una tanggalin muna natin yung karayom. Kasi yan ang cause, baka di pa nga natin, di pa nga natin naayos yung karayom, ay yung makina, nadisgrasya na tayo. So pangalawa, ito namang sunod natin itong pressure pot, tanggalin din natin to. Niluwagan ko na to. Is, tanggalin, luwagan natin yung screw natin mga master. Tapos, ito, naka-screw dito. Ayan, natanggal ko na. So gamitin natin ng flat screw mga master. Ayan. Tapos, ito, tanggalin na natin to. So, bago natin matanggal, naka-screw kasi yan. Ito, iangat lang natin to. Ipaganyan lang natin. I-atras. Iangat natin ating makina. Ayan. Tapos ito ay, naka-screw din yan mga master. May lang, naka-screw dito, tinanggal ko na kasi. Ayan. Dito yan, tanggalin nyo lang mga master. So, pagkatapos natin matanggal nito, ayan siya. Ito na yung ating uh, pagka-timing mga master. So, yan mga master, uh, nabuksan na natin. So, kailangan natin itong uh, i-check mga master. Iikot lang natin to. Ayan. So, umiikot naman. Ngayon, ibalik natin yung ating karayom mga master. So, pagbalik sa ating karayom, higpitan lang natin to. So, ang ating pag-ikot mga master, idahan-dahan lang natin kasi baka kasi mayroong sasabit o mayroong tatama para maiwasan natin. Ayan. So, ayan mga master. Itong karayom natin mga master ay hindi tumatama dito sa, hindi makakadiretso kasi tumatama dito. Ayan. Dito tumatama. So kapag iganyan, iba, ibaon na natin, ayan, so tumatama yung ating karayom. So ang kailangan natin itong gawin ito mga master ay i-adjust itong dalawang screw na ito. Ayan. Meron tayong makitang screw dito. Ito. Ituro ko lang. Itong naka-screw na to, ayan, yan yung screw, isa. At meron pa ditong isa. So kailangan ko lang tanggalin ito muna itong karayom para maikot ko ng maayos.
Ayan. At ito naman yung isa. Ayan. So kailangan natin itong luwagan mga master para ma-timing natin siya. Maikot, maikot natin to at ma-adjust-adjust. So flat screw lang naman yung kailangan mga master eh. Tapos ikot naman natin itong isa, yung isa naman, luwagan natin. Ayan. So ayan, medyo maluwag na. Ngayon, ang gagawin natin ito mga master ay ating ikabit ang ating karayom. Ayan siya. Ayan, kabit natin ang karayom. Tapos, saka natin mag-adjust. Ah, so ating ibaon mga master, no? Ibaon, dahan-dahan. Ayan. So ayan, hindi siya makabaon kasi tumama siya dito sa bakal. So ang gagawin natin, i-adjust lang natin to, iangat lang natin. Tapos ikutin natin to kasi ma-adjust na kasi ito eh, kasi naluwag na to. Ikutin lang natin. Hawakan natin tong ano, dapat hawakan natin tong uh, umikot dito sa may makina. Ito, ito mga master, yan. Ito. Hawakan, hawakan natin to na hindi siya iikot, tapos ikutin natin to. Ito. Para maikot siya. Ayan, so ikutin natin. Iangat mo natin yung karayom. Ayan, ayan yung karayom, nakaangat na. So i-adjust, itulak natin pag ganun. Kasi ito yung para ma na dapat ang timing nito mga master, ayan. Dapat ang timing nito mga master, ito, itong matulis na ito, ito, saan ba to? Yan, yan mga master, dalawa yan eh. Ito yung isa, ito naman yung isa, matulis. So itong isa mga master, dapat tatama yan sa, sa karayom, ganyan, ayan. Dapat tatama ito sa karayom sa mayroong kanal. Ibabaw ng butas, ayan sa mga master. Sa ibabaw ng butas ng ating karayom mga master, mayroon niyang kanal dyan. So dapat dyan tatama sa gitna ng kanal yung kanina na matu, mata, matulis. Sana yon? Yan, ito. Yan. Tatama yan sa dapat sa gitna sa kanal. Yan. So dapat, dapat pag ikot ng ikot nito, tatama ito sa karayom na paangat naman na yung karayom. Ganyan. So ganyan lang natin. So i-adjust, adjust lang natin yung karayom na dapat paikot. Ganyan. Tapos ito, Ita-timing lang natin. Ito, adjust natin ng konti. Ayan. So, ayan siya. Tumama na siya. Kailangan konti pa. So, kailangan natin mga master, kapag tatama ito mga master sa ganyan, kailangan yung karayom mga master magalaw. Magalaw siya ng konti. Hindi naman sobrang galaw na as in, sa gitna na tatama itong tulis na ba. Ito matulis kasi dapat tatama ito sa gilid lang ng karayom, hindi sa gitna. Kasi kung sa gitna, mapuputol naman yung ating karayom. Dapat tatama siya sa gilid lang mismo. Ayan. Ayan siya. Sa gilid lang ng ating karayom, sa gitna ng kanal. So kapag hindi yan sa gilid, kailangan natin i-adjust to. Ito lang natin, ito lang yan mga master. Ito, itulak lang natin to pag ganyan. Itulak lang natin pag ganyan para dumikit siya. Ayan. Pag dumikit na at tatama na sa, sa karayom, sa may gilid, hindi naman sa gitna, so ibig sabihin, yan na yung tama niya mga master. Yan yung saktong kanyang timing. Tapos, ang gagawin natin, itong naka-screw na to, para hindi na sa magalaw, higpitan natin to mga master. Ayan, higpitan na natin to. So, kailangan natin to mga master na hindi siya dapat nagalaw para yung timing niya ay hindi siya mababago. Pagkatapos natin mahigpit, i-check lang natin kung uh, hindi ba siya nagalaw, tama ba yung ating timing. So, uh, may konting adjust. Adjust natin ng konti. So, wag lang natin sobrang higpitan mga master para yung ating pag-adjust eh ano pa, hindi tayo mahirapan. Adjust natin ng konti. Tulak pa natin. Tapos higpitan natin. So, ayan, check natin kung okay na. So, pagbaon sa karayom, pagbaon, tapos mag-angat siya ng konti, dapat mag, magtatama yan sila sa gitna ng kanal ng karayom at matamaan siya sa gilid. Ayan siya. Ayan, tumama siya mga master. Ayan, tumama siya. Ayan. So, ang ating gamitin mga master nito na, na karayom pala kapag tayo ay mag-adjust, ang gagamitin natin mga master ay ang maliit na karayom. Dapat mga nine or eleven. nine or eleven na karayom ating gagamitin mga master. Kasi maliit kasi yon para yun talaga sigurado natin kahit magpalit tayo ng karayom, magpalit pala tayo ng maliit at malaki, ay ay tatama talaga siya, sasabit yung kanyang sinulid. Kasi kung ang gagamitin natin karayom mga master ay malaki, yung sixteen or di kaya eighteen or seventeen, pwede ka pa mag-adjust tayo sa maliit, mga nine, eleven, hindi na siya tatama kasi lumiit na siya eh. So, hindi pa rin yung sa matiming kapag maliit na karayom. So, dapat ang gamitin natin karayom nito pag mag-timing tayo ay maliit. So, ayan. So, kapag pag okay na ating timing mga master, atin ang higpitan yung dalawang screw.
So ayan, higpitan na natin. So dapat yung ating higpit nito mga master, tamang higpit lang kasi kung hindi rin mahigpit, baka katagalang ikot ito ay luluwag din. At huwag din naman natin sobrahan mga master na parang masisira lang din, din naman. So ayan, nahigpitan na natin. Tapos pagkatapos natin itong ano, uh, atin ang ibalik ang ating mga uh, tinanggal. So una ito. Tapos ito naman. Subukan kung naayos ba talaga. So ayan, kung, kung itatry natin ito mga master, pwede sa iba-ibang tela, manipis, itry natin sa manipis, sa makapal, pati sa mga spandex mga master, kung talagang okay na ba talaga siya. So ayan, test natin. So ayan, okay naman sa mga master. Kung minsan kapag mabilis naman, may naglalaktaw, try natin mabilisan. So ayan, okay pa rin naman siya. So ibig sabihin mga master, uh, okay yung ating uh, pag-ayos mga master. So ay, ganyan lang po mga master kung paano po mag-timing sa ating makina, mag-ayos, lalo na yung mga nababali ang karayom, napuputol, at naglalaktaw yung ating makina sa mga spandex, mga maninipis. So ayan po mga master, hanggang dito lang po. Uh, please like at share niyo po atong ating video mga master. At subscribe na rin po mga master. Maraming pong salamat. At God bless po sa ating lahat mga master.